Magandang araw, Taguig! Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Saturday, July 22, 2023. Ayon sa PAGASA, as of 4 a.m. in the morning, huling namataan ng Tropical Depression Egay sa layong 815 kilometers east of southeastern Luzon. May lakas itong aabot sa 55 kilometers per hour malapit sa sentro at may pagbugsong aabot sa 70 kilometers per hour. Mabagal ang galaw nito sa direksyong west-northwest sa bilis na 10 kilometers per hour. Kasalukuyang nagpapaulan na ang trough ng Bagyong Egay sa Caraga Region, Visayas at Davao Region. Samantala, nananatili ang mga kaulapan at pag-ulan sa western side ng bansa dulot ng unti-unting lumalakas na habagat o southwest monsoon. Inaasahan na mabagal kikilos ang Bagyong Egay hanggang bukas, ngunit posibleng lumakas na ito at maging tropical storm ngayong araw at bukas naman ay inaasahan na aabot ito hanggang severe tropical storm at posibleng umabot sa super typhoon sa susunod na mga araw. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan at tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog lalo na sa hapon o gabi, dulot ng localized thunderstorms. Maaari namang umabot sa 39 degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw at inaasahan na maglalaro sa 3 to 9 kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa west. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si Christine Adano. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.